Nyo ba, masama magkimkim ng sama ng loob. Pag kinimkim mo yan ng ilang buwan, ilang taon, usually nagiging sakit yan. Pwede yan maging cancer, nakakatakot. Or pwedeng depression, or kung ano pa, di ba? Pwede kang maging baliw. So, kung ano man yung naramdaman mo, i-release mo siya through sports, through therapy, through meditation, through breathing, through gym ka, labas mo yung aggression mo. Kung naiyak ka, iyak mo lang sa banyo mag-isa. O magdasal ka, iyak mo kay Lord. Nandiyan naman si Lord eh. Or sa mga kaibigan mo, sa family mo. Huwag mo kimkimin. Mahirap mag-isa, mahirap kimkimin. Mabigat ang pakiramdam. Naintindihan kita, kaibigan. Nandito kami lahat, may social media, may family ka, may friend ka. Tapos mag-pray ka lang. Kung ano man yung religion mo, magdasal ka. Tutulungan ka niya. Yun lang. I hope this message finds you. I'm serious. We're praying for you. We're rooting for you. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Maniwala ka sa sarili mo.